Mabuting buhay po mga kaibigan. Eto, i-update ko po kayo sa ating magdadalawang taong edad ng kalamansi. Yan. Meron pong mga malalaki na pitasin, meron pong maliliit, meron naman pong katatagtag, ayan. Yan po. Yan. Halos sunod-sunod po yung naging bunga niya mga kaibigan. Ayan po. Meron pong maliliit, may pan December. Meron pong pitasin sa kabilang buwan. Meron pong pang November. Yan. Ito po pan December na to. Ito. Yan, magdadalawang taon pa lang po ito mga kaibigan. Yan. Basta po tama ang alaga at pag-i-spray po ng herbicide at insecticide, mabilis po nalalaki yung ating kalamansi. Yan, dahil na po niya malalaki. Pagka po tama yung pinagtaniman natin at tama po yung pag-aalaga, mabilis po yan nalalaki mga kaibigan. Pero kahit ano po ang gawin natin, pagka po yung pinagtaniman natin ay hindi po applicable sa ating kalamansi, hindi po ito lalaki ng maganda at hindi rin po ito mamumunga ng maganda. Ito po in-spray natin ng pandamo na nakaraan. Yan. Kung mapansin nyo po, hindi namatay yung ito, mga patid-patiran. Yan. Ito po yung i-spray natin ng one side para po siya ay mamatay. One side po ang gagamitin natin dyan. Yan, pansinin nyo po, yun lang ang nakatira. Yan, patay po yung ibang mga damo. Ito po, mga bagong tubo na lang ito. Yan, dahil pong buko, oh, mga kaibigan. Yan. Mga bulaklak pa po, ayan. Yan, napakaganda po ng ating kalamansi na magdadalawang taon. Yan. Basta po tama ang ating alaga, eh bibigyan po tayo niya ng biyaya. Yan po mga kaibigan. Yan, ini-spray po natin ang pandamo. Medyo makapal po na yan. Naagad na po natin siya. Yan.
Yan po, mga kaibigan. Tapos na po tayo sa ating pagdadamo. Ito. At uwi na po tayo. Bago po tayo umuwi, magkakape muna. Yan po ang aming gawain. Bago po kami maghiwa-hiwalay, magkakape po muna kami. Yan po, yung mga kasamahan natin. Ayan. Shout out. Ayan. Binisita nga pala kami ni Brad Burns. Ayan, oh.
Dinalaw.
Dinalaw kami nung ni Silian sa ano, San Julian.
Technician. Technician.
Sa technician.
Technician yan. Ang pinawawala ng mga technician.
Ayan.
Yung kamatis namin, malaki na rin.
Papakulo po ng tubig. Yan po mga kaibigan.
Ano? Di ba kayo naglibre ng isang Brothers, ng isang tray?
Yung kamatis namin.
Sige po, at hanggang dito na lang po mga kaibigan.
Ha? Di kayo naglibre ng isang tray ng kamatis?
At lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang
Eh, sa inyo, wala na, malabo na.
Tray.
marunong. God bless po sa inyo and salamat po sa inyong panonood.
Yung kay Kuwan, yung kay Kiko na, hindi kumuha.
Bye-bye.